The realization that I was used as a tool for the imprisonment of Senator Leila de Lima.
Teka muna. Babatiin ko muna kayo ng isang magandang umaga at magandang tanghali, magandang gabi mga kababayan kung saan man tayong panig ng mundo. Ayan, sana nasa maayos lang tayong lahat na kalagayan. Ay, ako po. Ito parang si Sandra Cam na dating magkaaway na dating Senadora Leila de Lima at Sandra Cam ay nagkapatawaran na. At dati nagsusumpaan. Grabe yung mga binitawang salita. Nakulong din pala ito ng 2 taon at magkasama sila. Talikuran lang sila ng selda. At bago siya nakalaya, itong si Sandra Cam ay nagkapatawaran na. At ngayon at naghihinagpis, grabe ang iyak na siya daw ay nagamit lang ng dating administrasyon. Nako, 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 nako.
The realization that I was used as a tool for the imprisonment of Senator Leila de Lima. Nakita ko at naranasan ko naman ang sakit at paghihirap sa kanyang pagkakakulong. At humingi na ako ng kapatawaran at pagsisisi sa aking pagkakamali. And the restoration of our friendship is the most important than politics. At ang buhay na naranasan ko sa kulungan ay yan ang lakas na aking kinakapitan upang makamit ko ang hustisya at lalo kong magtutulungan ang kapareho kong mga whistleblowers at para sa susunod na mga taong malakas ang loob na ipagtanggol ang mga naaapi. I will assist and help BBM administration para mabigyan ng hustisya ang mga biktimang katulad naming mag-ina upang ipakulong ang mga taong sakaling upang ipakulong ang taong walang ng mga walang konsyensya at pumatay at magpakulong ng mga inosenteng tulad ko. As I have said earlier, I quote again 2 Timothy 4:7. I have fought the good fight. I have finished the race. Nagyakapan kami. Tapos sabi niya sa akin, ay sabi ko sa kanya, stay strong. Pareho tayo. Sabi niya, mas stronger ka sa akin dahil ang anak mo nakikita mo magkasama kayo. Ako nag-iisa dito. Pero sabi ko, just be strong. Malapit na ang ano ng Panginoon. We just keep the faith.
Anong sabi niya sa'yo, ma'am?
Umiyak din siya at niyakap niya ako. Mag-ingat ako sa labas.
At kung sakaling makalabas naman siya, magtutulungan kami para sa gobyerno.
Ayun na nga, si Miss Sandra Cam, naggrabe ang iyak nang siya ay nakalaya. 2 taon siyang nakakulong na mukhang ang kanyang mga sinasabi ay parang may kinalaman ang dating Presidenteng Duterte sa kanyang pagkakakulong at siya rin ay nagamit ng panahon ni Duterte kung bakit din nakulong itong dating Senador Leila de Lima na nagkakaturuan na, ano tawag doon, nagkakabaliktaran na, naglalaglagan na po sila mga kababayan. Well, abangan natin ang mga susunod na kabanata kung ano mangyayari dito nga sa pansamantalang paglaya ng dating Senadorang Leila de Lima.
If you were given and granted temporary liberty by the court, former Senator Leila de Lima, enjoy it, embrace it, but please, huwag mo na kaming pasabugan ng propaganda para sabihin mo sa amin na ang pagkakakulong mo at ang pagkalaya mo ay dahil wala na si Duterte sa kapangyarihan. Excuse me, ha? That is farthest from truth. Sapagkat kung totoo yung sinasabi mo na hawak sa liig ang mga korte ng panahon na presidente si Pangulong Duterte, edi sana kinonvict ka niya, di ba? Inantay, sinabihan niyang, Judge Belisario, i-convict niyo na yan habang presidente ako. Hindi. Hinayaan niyang ang korte ay uminog sa kanyang cycle of judicial process at kaya inabutan ka ng bagong administrasyon na kayon ay pinagpupurihan mo, eh samantalang tinawag mo na magnanakaw ito ng panahon ng eleksyon. Ayaw ko sa magnanakaw kayo ni Trillanes. Eh samantala ngayon, kayo ay nagsisilbing bodyguard na ng administrasyon na ito. Sino ngayon ang namumulitika? It's not the Duterte government, it's you, former Senator De Lima. Ma'am Lorraine, actually, pangalawang petisyon ito for bail. Sapagkat ang unang petisyon, mga kababayan, Miss Ina Brother Franco, ay tinanggihan ng korte at dininay yung motion for bail. Tinatanong ako kanina ni Ma'am Lorraine kung ito ba ay bailable case or bailable offense. Sabi ko, non-bailable ang drug trafficking, ma'am, like murder and rape. Pero, discretion ng court kung sa kanyang initial evaluation, the evidence may be weak and sa trial ma-prove kung new evidence will be uncovered to substantiate the information about the case. So kung weak ang mga naipresent na initial evidence, the court may opt for a bail option for temporary liberty. Ang pangalawa, humanitarian reason. Kay former Senate President Juan Ponce Enrile, he was granted the authority to post bail by the court due to advanced age niya. And I think madidismiss na rin ang kaso ni Senator Juan Ponce Enrile. So malinaw po yung aming gustong ipaabot dito. We would like to respect the authority and the independence of the court that it should be. However, bagamat ito ay individual na kalayaan ni former Senator De Lima to enjoy the freedom that she claims to have now regained by her. Ang hindi lang maganda, naglabas pa ng mga statement na may malicious insinuation. Sabi niya, Maraming salamat, Pangulong Bongbong Marcos Jr. for not intervening in the proceedings of the court. Ha?
Yes. Ito kay Eric, basahin ko.
Please.
Ito ang naging pahayag ni Leila de Lima. Gusto ko rin pong pasalamatan ang BBM administration for respecting the independence of judiciary. Sa inyo pong lahat na naniniwala sa akin, maraming maraming salamat po. Hindi niyo po ako pinabayaan. Pinaglaban niyo po ako. Wow.
Yon. Sino yung pinaglaban niyo ako?
Yeah. You know what?
Sino pala
Can I just say something? No, Eric?
Ma'am, ikaw muna.
Yeah. Arguably the worst, the most corrupt justice secretary of our country who cuddled drug lords, no? And now, I'm sorry, cuddled drug lords. And now she's making it seem as if it's a political issue, 'di ba? So, hindi, meron talagang rason kung bakit ka na filean ng kaso. And that's why I'm dismayed because ano siya eh, Justice Secretary, no, na nakipagsayawan sa mga drug lords. And this is what happened to our country na napakaraming mga anak natin ang nasira ang buhay, napakaraming pamilya ang nasira ang buhay dahil sa droga, and no less than the Justice Secretary then gave them protection, no? That this is what's happened. So to make it seem as if it's a political issue, it's not true. Parang si Maria Ressa palusot, di ba, na this is about Duterte again, when in fact what she committed was cyber libel, had nothing to do with the president.
Oh.
So it's the same thing with this, no?
Correct. <clears throat> Ma'am, dagdagan ko lang yung punto ni Ma'am Lorraine.
Yeah, yes, Eric. Yeah.
Agree ako dyan. From the start, pinapalabas nila na she was politically persecuted by the Duterte government. Kaya yung mensahe na binasa ni Brother Franco is full of malicious insinuation against the former president.
Yeah.
As if si Pangulong Duterte ay hinahawakan niya sa liig ang mga korte during his incumbency as president. No, that is far, far, farthest from truth. Ang binabanggit natin, hindi po si Duterte nagpakulong kay Leila de Lima. Korte. The Department of Justice filed the case and then the court evaluated kung totoo o pwede siyang labasan ng warrant of arrest. It was not President Duterte who issued the several warrants of arrest. It was the court. Nirespeto natin yon. And as bilang abogado siya, former Justice Secretary Brother Franco, Miss Ina and Ma'am Lorraine, he should also respect that kind of evaluation during that period ng korte sa isinubmit na information about drug trafficking. Pangalawa, nakikialam dito ang European Union.
Yes.
Nakikialam dito ang International Criminal Court, ang UN Human Rights Council, ang Canadian Parliament, at ang mga kaalyado nila sa Amerika na mga miyembro ng Democrat Party. At pinapalabas nila na hindi totoo itong kasong ito. Eh hindi pa nga ito nahusgahan.
The court is still on the process of trial sa remaining one or two cases pa niya sa drug trafficking. Pero gusto nilang palabasin na siya at pinipressure nila ang administration ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. by sending out letters na sinasabi nila na this is a political persecution and this should be an issue that should be viewed not on the criminal content of the complaint but rather on the intent of political persecution. Hindi po tayo naniniwala doon kasi sapagkat kung totoo yung sinasabi niya na political persecution ito, eh bakit naniwala ang korte sa presented evidence during the time na in-evaluate ito 6 years ago? So posibleng nagbago ang mga pagtingin ng korte as the process of presentation of evidence come out ay hindi na kukumpleto pa ang mga ebidensya, may mga nag recant ng statement, sabi ni Miss Ina, is it because wala nang suporta para sa mga testigo kay Eric sa very sensational and controversial case that can be a possible, Miss Ina, na wala nang gana yung mga testigo pagkatapos ng bumaba sa pwesto bilang Pangulo si Pangulong Duterte? Ang third point namin dito, very simple. If you were given and granted temporary liberty by the court, former Senator Leila de Lima, enjoy it, embrace it, but please, wag mo na kaming pasabugan ng propaganda para sabihin mo sa amin na ang pagkakakulong mo at ang pagkalaya mo ay dahil wala na si Duterte sa kapangyarihan. Excuse me, ha, that is farthest from truth. Sapagkat kung totoo yung sinasabi mo na hawak sa liig ang mga korte ng panahon na presidente si Pangulong Duterte, edi sana kinonvict ka niya, di ba? Inantay, sinabihan niyang Judge Belisario, i-convict niyo na yan habang presidente ako. Hindi. Hinayaan niyang ang korte ay uminog sa kanyang cycle of judicial process at kaya inabutan ka ng bagong administrasyon na kayon ay pinagpupurihan mo, eh samantalang tinawag mo na magnanakaw ito ng panahon ng eleksyon. Ayaw ko sa magnanakaw kayo ni Trillanes.
Yeah.
Eh samantala ngayon, kayo ay nagsisilbing bodyguard na ng administrasyon na ito. Sino ngayon ang namumulitika? It's not the Duterte government, it's you, former Senator De Lima.
Also, ano, what I find particularly galling, no, Eric, Ina, Franco, mga kababayan, no, yung nakakasikmura dito, yung pakikialam ng ibang bansa. Anong pakialam nila sa atin? Na we are a sovereign nation and we have our own judicial system. Anong pakialam nila? Anong alam nila tungkol sa atin? Hindi nga tayo nakikialam sa kanila, eh, di ba?
Tama.
Kasi marunong tayo magrespeto. So that part, apart from galling me, it concerns me because I heard, now I was listening to Sass, no? And then she was saying that this is a part of a greater design, no, of the Liberal Party and the Western powers to eventually at some point also demand for certain things like the abolition of the NTF-ELCAC, that sort of thing. No? So I'm watching this whole thing and I want to take a bigger look at the bigger picture. No? So That kind of narrative really concerns me.
Yes.
Miss Ina?
Well, yung kaso kasi ni dating Senator Leila de Lima, no, isa kasi ito sa mga naging daan, no, para makita talaga ano ba yung meron sa loob ng New Bilibid Prison.
Correct. That's right.
Ganun kalala, no, mismo sa loob, no,
Shocking. It was shocking.
Tama ka.
ng pambansang piitan natin ay nagluluto ng mga droga na siya nagsusupply din, no?
At saka nakikipag-party ang Justice
Sa mga
Yes.
Secretary sa mga drug lords, no?
drug lords. Convicted drug lords, ah.
Yun yung ano talaga, nung pinapamukha.
O yun.
Kaya nga parang ano ba magiging implikasyon nito? Kasi parang bilang ano, isang kabataan din, natitingnan mo yung nangyari ngayon, parang nakakatakot. Kasi anong
Yeah.
<clears throat> Mensahe.
magiging, anong iisipin, no, magiging mensahe nito sa mga drug lords ngayon, di ba? Mga kaso, sabi nga lumalala na may mga ganun tayo na rin. Hindi ko alam, parang sa akin lang, sige, nandyan yung gumagana yung ating judicial system, eh, ating justice system. Pero yung magiging impact din nito sa kabuuan ng war on drugs, kasi parang magiging sabihin na naman yan, o di ba mali yung ginawa ng ano, nung nakaraang administrasyon, totoo yung extrajudicial killings, etc. Parang yung nakita ko isang magiging mukha nito na for sure, no, gagamitin ito ng mga komunistang teroristang
Yeah. Yeah.
Pwede.
Of
grupo na ayun na naman na
Pwede yan.
course.
ICC kasi, oh, pupunta niyo talaga ICC dito kasi ito, wala na yung dating pangulo pero si De Lima lumaya na
Yes. Yes.
At mukhang lalabas, Miss Ina, sa binabanggit mo na magiging substantial proof ng CPP at Liberal Party Group sa ICC at sa mga interventionist na mga foreign powers sa Europe.
kasi ganyan. Oo.
Nakita niyo, wala palang kaso talaga. Pinagbintangan siya. At ang pangalawa na punto natin dito, ang mas nakakatakot dito, kung hahayaan o i-reverse ni Pangulong Bongbong Marcos Jr.
Exactly.
ang kanyang desisyon na lilitisin si Pangulong Duterte ng foreign interventionist non-entity to the Philippine Republic na grupo ng ICC sapagkat nakadugtong doon ang panawagan ni De Lima.
Eric, oo, pero Eric, ano, pag ginawa niya yon, pag ginawa ng president yon, parang iniinsulto niya yung sarili niya, iniinsulto niya yung kanyang administrasyon. Kasi, ay, ibig sabihin nun, wala tayong strong judicial system that we would need the ICC to intervene in matters that are supposed to be no concern of theirs if you are a sovereign nation with a strong judiciary system. Kasi ang ICC pumapasok lang naman yan sa mga bansa na walang malakas na judiciary system. So parang pag pinayagan niya yon, ibig sabihin umaamin tayo. Umaamin siya, no?
Tsaka ang ICC, hindi po siya pwedeng manghimasok sa isang sovereign entity na hindi tayo miyembro at sakop
Yeah.
Yeah.
nila. Even ang Amerika hindi sakop ng ICC. Hindi nga kinikilala ng Amerika, ng Estados Unidos, ang tinatawag na Rome Statute na tungkol sa role ng ICC as an international arbitral court sa mga heinous crimes pertaining sa pamumuno ng mga gobyerno. Even China, Saudi Arabia, hindi kumikilala dyan sa maraming bansa. Ngayon, kung papasok yan dito dahil lamang dito sa De Lima drama na ito at i-reverse ang desisyon na yan kasi may pressure sila Trillanes eh.
Mm-mm.
Ang panawagan nila kahapon, palayain si De Lima, ikulong si Duterte na isang destabilizer at dapat managot sa International Criminal Court.
Grabe.
Same ang panawagan ng Communist Party of the Philippines. At Brother Franco, yun din ang panawagan kahapon ng Akbayan Group nila Risa Hontiveros na nagpa-party Nagpa-party-party sila ng todo-todo as if nanalo sila ng jackpot na grand prize sa loto.
Oh, grabe.
Eh sino ba namang hindi mananalo sa loto? Eh mantakin mo sa panahon na ikaw ay cuddler at inaakusahan ng mga drug lords na kasabwat nila, eh ngayon biglang laya ka at biglang luho ka sa iyong kalayaan under the new dispensation of the current government.
Yeah.
Kaya abangan na lang natin ang mga susunod na kabanata sa pangsamantalang paglaya ng former Senadora Leila de Lima. Ayan, bago kung saan pa ulit mapunta itong usapan na ito, maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat, sa mga walang sawang sumusubaybay po sa aking YouTube channel. Ayan, sa hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe niyo naman po aking YouTube channel, Genius TV. Nagpapaalala mga kababayan, mag-iingat po tayo lahat. Ingat po. Bye!